After na to pangabono gahapon guys, no, atong nakita nga medyo hindag-om ya kusog ang ulan. So mao ni ron ang sitwasyon diri sa ato ang giabunuhan gahapon nga humayan, nga humay. So mao ni ang giayo nato nga kahon, dari oh, kita nato kana muna siya ang giayo nato nga kahon. Muna siya ang giayo nato nga kahon gahapon. Medyo nabuhang siya ang katong gihampil nato na anod. So ang natabo, na bahaan ang atong humayan. So di man gyud kayo grabe, pero makita nato ng sagbot nga naa sa sulod sa atong kahon. So may uban dira nato nga humay nga natabunan. Kanang mga sagbutan na gikan ni diri sa kampuhan aning tubuhan. Ginunahan na siya kay nangguna sila, kita ninyo no, napay mga sagbot dira oh. Gikan na siya dira no, giguna. So tungod sa kakusog sa uwan, mibaha siya, naguba ang atoang daraw na naguba ang atoang kahon nga atoang gihampil gahapon nga gi-repair. So ang natabo, nakasod ang kining mga sagbot. Okay, so mao na siya no ang kinabuhi nato diri sa nga mangunguma. So may uwan, sigurado ang baha. O kung magkusog ang uwan kayo, o kung mubaha na gyud, sure ball na nang maguba ang ato ang kahon. So ato ang himuon, atuasa na siyang tuwa na siyang ikuano, i-plaster sa nato niya to ang kamera. <laughs> Budlaya bining ikaw pay ikay magyaw-yaw, ikaw pay mo-plaster og kamera. Uhuhu. Wala. Okay na. Angle right. Okay. Angle is right. B. Oh, good. Okay. So, atras pa to gamay. Atras ta gamay. Para makuha gyud. Oh. Dire, good na ni. Agay, agay, agay. Okay, good na. Okay, pugta na to. Okay. Uy, napagi amigas pamaak. Sa di po alkansi ni mga amigasa ni. Okay. So ato na ni siyang kuhaon no. Ato ang himuson, ipadapli na to ning naanod nga sagbot. Kay para nga ang katong natamukan nga humay di siya mamatay.
Mao na to guys, no. Human na ta og hakot sa padaplin sa mga sagbot nga naanod sa sulod sa tuang humayan itong kahon ha. O, nakita na to nga naay mga natumba, no. Natumba nga humay. So okay lang na kay maulian ra man na, bangon ra man na. Mura pud nagkita ba, mangunguma ba. Ug mabahaan, pagkawa sa baha, bawi lang ta. Di ba? So dara ang sagbot nga ato ang gipadaplin. Laban ra ba ni tangkong? Laban pud ni siya manguan. Dali ra ni kay mabuhi, di pud ni mamatay ning tangkong ra ba. So dito ato na siya nga tuon dito sa unahan dito dapit. Ato lang taon og sitwasyon dito og naunsa ra. So laban medyo nahubsan siya dire laban guys. Duda nako ang mga kahon nga tuang gihampel dito nga buhang to. So ato-ato siyang ayoho, no, para nga ang tubig magpundo ra siya nya kini daring mayor na to, mao ni siya atong ayoon. Okay? So laban lang tayo.